Kita nyo yan, mga amigas. O, kita nyo yan. Melon at saka pakwan. O, diba? Melon, pakwan. Tapos, andyan yung isang karton namin. Yung box. Yung box niya. Yung box yan. Tapos yan, yung pinakamalaki na melon, melon, pakwan. Tapos yan, anong tawag dyan sa inyo? Parang sibuyas. Tapos ito naman, parang, yan. Ang dami. Ayan, dami kaming prutas. Andun yung iba sa taas. O, di ba? Dami kaming prutas ngayon. Yan ang pinakamalaki. Haba. Yan. Kaya, ito yung kinain-kain ko. Ang tamis kaya, mga amigas. Sobrang tamis niya. Juicy siya. Matamis. Tapos, yung mangga at saka saging, andun na sa taas. Hinakot na nila. Tapos, ito yung banana namin na luma na. Pero masarap pa rin yung ano, parang nangitim lang siya. Pero yung laman niya, buo pa din. O, di ba? Ito na muna yung kinain ko ngayon. Ubas. Ubas sa amin, sa inyo. Sa English, grapes. O, di ba? Ayan, yung pinapak ko ngayon. Kasi kakatapos lang namin ng kainan sa pananghalian. O, di ba? Yan lang muna sa ngayon, mga amigas. Kaya yung iniinom kong tubig ay hot, hot water para matunaw yung mga nakain kong prutas. Kasi ang daming prutas sa amin. Mainit yan, mga amigas. Hindi lang umaaso. <laughs> Init nga. Kaya, yan muna sa ngayon, mga amigas. Kasi walang time mag-video. Very busy. Kaya, kahit ano na lang muna. Video-video.
O, di ba mga amigas, mga amigos? Maraming salamat sa patuloy na panonood ng aking video video. Kita nyo yan, may flower vase din ako dito sa aking lamesa. O, di ba? Ayan siya. Ayan siya. Balikan natin yung pinakamalaking pakwan. O, di ba? Pinakamalaki at mahabang pakwan. Melon. O, di ba? Tamis kaya ito. Pag kinudkod namin, tapos lagyan ng fresh milk, parang ano na siya, buko kasi ano, yung laman niya puti. Masarap. Parang buko lang siya, mga amigos. Kaya naman ang pakwan nila dito. Ang tamis. Kaya yan muna sa ngayon ang video natin, pakwan-pakwan. Sibuyas, o, di ba? Parang sibuyas siya. Yan. Yan muna mga amigas. At ako'y magpapaalam na.